Magandang araw sa lahat. Narito po yung ating update ngayon dito sa Boracay. Sa ngayon po yung ating hangin naging timog silangan na at may advisory po yung ating Water Sports Association na bukas ay lilipat na dito sa Back Beach o Bolabog Beach yung lahat ng activities. Sa malayo ay makikita po niyo yung speedboat na hinihila yung mga balsa nila. Maya-maya ay magsisidatingan pa po yung ibang mga speedboat at balsa ng iba't ibang kumpanya ng water sports dito sa Boracay. Ang sakayan natin ng island hopping bukas ay nandito rin po sa Bolabog Beach. Doon po bukas ang sakayan ng ating lahat ng water sports at island hopping. Message nyo lang po ako kung gusto nyo pong magpa-assist o magpa-guide sa mga activities at tour dito sa Boracay.